Hi guys. Magulo yung bahay ko. Ayan, so anyway guys, ayun o, nagluto ako ng paksiw na bangus na may talong at saka ampalaya and then maraming bawang. Ayan. And then, ayan guys, meron tayo dito Panadol Night. Ayan, so ito guys ay ipapadala natin sa Italy. Together with my special homemade chili garlic sauce. Ayan. So, papadala yan guys yung tatlo. Ang gagawin ko dyan guys, i-bubble wrap ko siya bukas. And, lagyan ko siya ng packaging tape dito. And ito, syempre, hindi ito lagi nawawala pag ako ay nagpadala sa kanila. Then, isang pirasong polvoron. Ayan. So, ilang piraso ba to sa isang ano? Kasi kung konti, kasi 2004 to 2024 pa ma-expire, baka dagdagan ko siya ng isa bukas. And then ito, OTAP at saka yan. Tapos inisip, pwede na to guys. At saka yung isang Skyflakes. Yan, kasi hindi ko naman siya guys, ayan o, hindi ko naman siya nakakain. Yan yung ipapadala ko na lang din doon. So, marami na to. And then, bibili pa pala ako ng dates. At saka citron. Yun yung bibilhin ko bukas, guys. And then, babalot ko na siya. Papadala natin papuntang Milan, Italy. O, diba? So, dati guys, nagpapadala din ako ng mangga. Pag may nakita akong mangga natin. Yan. So, titingin ako ngayon through Facebook. May mga online na ng Facebook ng mangga natin mula sa Pilipinas. So, mag-order ako guys. And then, pwede pa makahabol kahit 2 kilo lang na mangga. Tapos, i-bubble wrap ko siya. So, ipapadala natin guys. Kasi gusto-gusto ni mother, yung mami ni darling ko, yung mangga natin. Ayan, so yun yung mag-order ako ngayon. Titingin ako ngayon sa Facebook. Ayan. So, yun kasi guys, pag halimbawa magbiyahe, magpapadala ako kay Irene. Or dati, yung isa pag umuwi. At si Ate Lisa pag pumupunta. Or kahit yung parents, nung pumunta dito, kaso hindi na sila nakabalik dahil di ba nung nag-pandemic. Yan. So, ito na lang. Pwede na to, apat daw. Yan.
So, sabi ko sana is lima. Ayaw niya kasi nga, di ba tinitip to. So, apat lang muna kasi lagi naman may pumupunta. And then, ito lang, dagdagan ko lang to guys ng dalawa pa. Bukas. Yan, pwede na to. Tapos yun na lang. O, di ba? Kaya kayo guys, pag yung mga mother-in-law nyo, tsaka sister-in-law nyo, para walang ano, i-treat nyo na parang tunay nyo na parents, tunay nyo na kapatid. Kasi guys, iba yung, kasi kung anong mayroon sila, isi-share din nila sa inyo. So, ganun yung relasyon namin. Kaya ako pag may nagsabing pupunta doon, kahit hindi sila nagsasabi na bilhan, nagpapadala talaga ako guys. Ito, lagi-lagi ito. Kasi ito, pinapanlinis nila to guys. Yan, pinapanglinis nila sa table. So, yung isa kasi pagpunta doon is nagpadala din ako, nagbili ako ng apat nito malalaki. Yan. So, dagdagan ko to bukas ng dalawa. Kasi ito ipapadala natin. And then, ito, excited sila nito matry. Yan. So, ito kay Ate Lisa yung isa. And then, yung isa sa dalawang matanda. And then, sa isa sa kapatid ni mother. Ayan. So, sa daddy nila wala kasi nag-iisa lang naman yun. So, wala siyang kapatid. Eh, yung nanay may kapatid na isa. Di ba ganun kadami yung pamilya nila. So, ito sa kanila. Ito yung kay Ate Lisa din. Tapos, ang gagawin ko nito guys, i-bubble wrap ko to. Tapos, lagyan ko siya ng packaging tape. Para hindi siya, if ever man, kaso lang ano na to eh. Ayan, tapos, hindi na ako bumili ng candy. Kasi dati bumibili pa ako guys ng langka. Tapos yung mangga na candy. Tapos, yung isa pa. Papadala din ako. And then, ano pa bang mga pinadala ko nakaraan? May hinahanap pa ako na ano eh. Sa Goldilocks or sa ano. Titingin ako tomorrow sa Almaria. Almaria? Dito lang sa may Hamdan. Pupunta ako doon. Bukas. Doon ako tingin. Tapos i-ready ko na siya. Oh, diba? Ganun talaga guys. Gusto din nila yung mga ano natin. So, ito matutuwa sila dito. <laughs> Nakakatuwa lang. So, anyway guys, ayan. So, gusto ko sana ipapadala yung Graham. At kaso nga lang, gusto-gusto nila yung pag gumawa ko ng Graham. Lalo na yung papa nila. Naku, Diyos ko. Sinasara na ng mama nila yung fridge, yung rip, kasi pinapa-stop ng kain ng Graham kasi parang ayaw tigilan. So anyway guys, ayan. So kakain muna ako guys. Ayan.
Magligpit muna ako kasi ang dami kong kalat. So, bye-bye na guys. Dahil yung isa ay wala pa rin dito. So, uuwi yun sa 14. Nandun yung isa sa, ang flight niya ngayon is Hungary. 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 Ayan. So, bye-bye for now guys.